TwinkLish Kids. It's twinkle time.
Sa isang luntiang kagubatan sa tabi ng ilog, masayang namuhay ang isang unggoy sa puno ng mangga. Sa kabila ng ilog ay nakatira ang isang tusong buwaya. Ito ang kwento kung paano nailigtas ng talino ng unggoy ang kanyang buhay. Isang araw, ang asawa ng buwaya ay nagnasa ng puso ng unggoy para sa hapunan at hiniling sa kanyang asawa na kumuha ng isa. Ang buwaya, na nakikita ang unggoy na nag-i-enjoy sa makatas na mga mangga, ay nag-isip ng isang plano. "Kumusta, kaibigang unggoy?" sabi ng buwaya. "Gusto mo bang pumunta sa bahay ko para sa isang handaan?" Ang unggoy na nagtitiwala sa buwaya ay pumayag at umakyat sa likod ng buwaya. Sa kalagitnaan ng ilog, ipinahayag ng buwaya ang kanyang tunay na layunin. "Ang aking asawa ay gustong kainin ang iyong puso." Ang unggoy, mabilis mag-isip, ay sumagot, "O, mahal kong kaibigan, sana sinabi mo sa akin ng mas maaga, iniwan ko ang puso ko sa puno." Ang mapaniwalain na buwaya ay lumangoy pabalik sa puno. Ang unggoy ay tumalon sa kaligtasan na nagsasabing, "Nalinlang mo ako minsan, pero hindi na muli. Hindi mo makukuha ang aking puso o ang aking pagkakaibigan." Ang buwaya ay lumangoy palayo, nahihiya sa kanyang panlilinlang. Ang aral ng kwento ay ang katalinuhan at mabilis na pag-iisip ay maaaring magligtas sa iyo mula sa pinakamapanganib na sitwasyon. Ang tiwala ay dapat makamit, hindi basta-basta ibinibigay.
Like, share, subscribe and follow for more. Enjoy!